Yo, what's up mga boss? Kumusta? This is B M Solid Vlogs aka Batang Mindanao. Siyempre, kaibigan na hindi nang iiwan. Bali ngayon mga boss, pag-uusapan natin yung nakaraang laban sa ating kababayan. Walang iba itong si Astrolabio kontra dito sa isang Japanese fighter na si Nakatani mga boss. Kasi kumakalat at talagang kalat na ngayon sa social media ang rumors na nagsasabi na parang binta ang laban mga boss. Pero hindi natin sinasabi yan kasi hanggat wala tayong ebidensya. Pero pag-uusapan pa rin natin kung pwede ba at maaari ba talaga. Unang-una mga boss, opinion ni B M Solid Vlogs aka Batang Mindanao. Siyempre, ang boxing isa din sa mga pinaka madumi na sports ngayon. Sa totoo lang, sa mundo ng sports, ang boxing isa sa mga pinakamadumi. Kasi pag sinabi nating ah, ano, ah, boxing, parang politics lang din yan mga boss. At saka alam natin na sa boxing mga boss, talagang minsan talagang hindi maiiwasan mga boss na lamang ang may mga utak dyan mga boss. Oo. At saka ito, ito, ito. Nang dahil sa sinabi ni uh, Coach Nonoy Neri patungkol doon kay Astrolabio na talagang mas malakas pa nga daw ng ten times itong si Astrolabio doon kay Nakatani mga boss. At saka talagang walang laman. Oo, at saka hindi masakit, hindi madiin yung suntok ni Nakatani. Kaya napapaisip yung mga tao, bakit nung nabudiga itong si Astrolabio, bakit siya umayaw at hindi na niya natapos yung round one? At doon automatically talo siya mga boss, no? Parang hindi nag-queen side. Oo, yung para bang hindi tug, uh, akma or tukma. Oo, sa salitang Bisaya yon mga boss ha. Parang hindi akma yung sinasabi ng coach doon sa naging actual, oo, na laban itong si Astrolabio mga boss. Kaya nagkaroon ng idea yung lahat at doon nagkaroon ng rumor yung mga chismoso at doon talaga napapaisip ang lahat na baka binta ang laban na yon. Kasi siyempre mga boss, di ba? May pag-asa naman talaga para sa akin na manalo si Astrolabio doon. Oo, kasi lahat naman talaga, no? Kung sa basketball, bilog ang mundo at alam naman natin na sa ibabaw ng luna, sa isang suntok, pwedeng magbago ang lahat mga boss. Kahit sabihin pa natin, makukuha ni Nakatani yung first round, second round, third round, fourth round, five round, six round, ganyan, et cetera mga boss. Pag sa isang suntok, pwedeng magbago ang lahat na pwedeng ikakapanalo ng Pinoy. Pero ngayon mga boss, talagang grabe. Pinag-uusapan na yan, no? Pinag-uusapan na yan na para bang uh, binta yung laban At talaga ito ba'y mangyayari mga boss? Sa akin, yes, pwede mangyayari yon mga boss, no? Pero hindi ko exactly na sinasabi na yung fight na yon kay Nakatani at saka itong si Astrolabio binibinta sa team ng O M P Promotion. Hindi ko sinasabi yon mga boss ha, pero ang sa aking opinion ay talagang pwedeng mangyayari yon sa boxing, sa mundo ng boxing. Kasi ganun kadumi yung mundo ng boxing ng sports ngayon mga boss, sa totoo lang. Saka ito, ito pa, hindi naman talaga sisingaw at saka hindi naman talaga uusok kung walang apoy mga boss. Nang dahil sa sinasabi ni Coach Nonoy Neri, napaisip ang lahat. Para bang na-open-minded sila mga boss. Ano ba talaga ang totoong nangyayari? Binibinta ang laban, bakit walang ano, walang lakas, hindi masakit, pero ngayon anong nangyari? At saka isa pa mga boss, ito sasabihin ko sa inyong lahat, no? Lahat naman tayo, oo, pil- lahat naman tayo Pilipino or kahit hindi Pilipino, mayroon tayong uh, kanya-kanyang uh, paniniwala at pananaw, opinion. Kaya siguro opinion ng lahat mga boss, doon nakikita nila, binibase nila sa sinabi ni Coach Neri. At saka siyempre mga boss, napapansin ko rin na talagang hindi naman masyadong madiin yung suntok ni Nakatani na pumasok sa bodega. Pero ang problema mga boss, talagang umayaw na. Mas, mas grabe pa yung diin ng suntok nitong si uh, Naoya Inoue kay Hot and Spicy. Oo, talagang diin na diin ang, ang ano doon, ang tira niya sa bodega, pero talagang tumayo pa at lumalaban si Spicy hanggat na ilang bagsak, kaya yon hindi na nakayanan, kaya sumuko na talaga siya. Pero at that time mga boss, sa laban ni Astrolabio, putang ina, sabihin ko talaga mga boss, parang nakikita ko rin at parang naniniwala ako sa isang babae na kausap ko mga boss, no, na pinaka-idol din natin, na parang mayroon siyang something na nararamdaman sa laban na yon. Kaya ako, hanggat walang ebidensya, ayaw ko magsalita ng patapos. But ito po ang nakikita sa rarami, sa nakakarami. Kaya yun lang mga boss. At ako po yung nagsasalita lang uyon sa aking uh, pananaw, sa aking uh, ayun, pananaw. Yun lang. At maraming salamat. At pa ano na din, uh, pa-follow sa aking Facebook page, Batang Mindanao, and then subscribe sa aking YouTube channel, B M Solid Vlog. Salamat!